S B nineteen Justin manggugulat sa Senior High. Kalaban ba o kakampi? Yo, what is up sa inyo mga Lodi at nagbabalik ang inyong lingkod, Bos Thurax Man once again. And so for this video ay pag-usapan natin ang sikat na male group na S B nineteen na si Justin. At kung bago pa lang sa aking channel ay huwag mo kalimutang mag-subscribe. Click the bell button para laging updated sa aking mga video.
Na-excite ng bonggang-bongga ang fans ng P-pop boy group na S B nineteen nang mapanood ang teaser ng Kapamilya suspense drama na “Senior High.” Sa inilabas kasing maikling patikim last Friday ng naturang susunod na twists and turns sa kwento ng “Senior High” sa huling dalawang linggo nito. At malalaman na rin kung sino talaga ang pumatay kay Luna, Andrea. Napapanood pa rin ang Senior M sa iba't ibang platforms ng A B S C B N.